Magandang araw mga kabutcher, meron pa naman tayong trabaho ngayon to. Bali, pwede na rin itong matutunan nyo kung paano to baklasin tong shoulder. Tatanggalin natin yung shoulder, tapos yung neck, tapos yung ribs. Panoorin nyo para may matutunan din kayo. Sa mga gusto mag-butcher dyan sa ano, kahit dito sa Middle East na lang, tsaka sa ano. Bali, tatanggalin ko muna itong shoulder para ano, kasi didibon namin ito totally. Lalo na yung mga nagbo-butcher dyan sa papunta ng ano, mga butcher. Punta ng UK, Canada yun. Medyo may matutunan din kayo dito. Ako gusto ko rin mag-butcher ng UK, Canada, kaso na mga butcher, mahina talaga yung loob ko. Dito lang pala ako sa Middle East mga kabutcher. Tiyaga lang. Baka palarin tayo balang araw mga kabutcher. Yan mga kabutcher. Kung matanggal na itong shoulder. Sariwa ito mga kabutcher. Hindi ito chill na karne. Hindi nyo na makita sa baba na. Ganyan lang magbaklas mga kabutcher. Ay! Bigat mga kabutcher. <laughs> Ayan mga kabutcher. Bigat. Laki kasi. Yun. Yun, nabaklas na natin to. Ito na lang ribs tsaka neck. Bali, pwede ito lagarin naman mga butcher, ng bigat lang buhatin. Kaya ang gagawin ko dito, putulin ko lang sa dito sa may joint niya. Hindi nyo ako makita, sa ilalim ako mga kabutcher. Sariwang sariwa talaga yung karne mga kabutcher. Hirap hanapin yung ano niya, joint niya. Ayan, pwede na.
Ito yung beef neck niya mga kabutcher. Yan. Kaya yun, by parts by parts mga kabutcher. Ito naman, ribs niya ito mga kabutcher, ribs. Lalagariin yan. Hindi ko na mapapakita sa inyo eh. Kasi ito, di-display namin na may local bone-in. Ito yung ribs niya. Para pang sabaw sa mga Pilipino tsaka mga Indiano. Kaya hanggang dito na lang. Bali ito lalagariin ko na mga kabutcher. Pakita ko na sa inyo mamaya next vlog. Next video ha. Okay mga kabutcher, God bless.